Ang kwentong ito ay tungkol kay Dino at ang boton ng imahinasyon. Isang araw, may nakita si Dino sa tabihan ng kanyang tatay na isang kulay pulang boton. Pagkapindot ni Dino sa boton, napunta siya sa isang kakaibang mundo. Ang mga ulap ay cotton candy at ang lupa ay parang goma. Isang masayang robot ang kumaway sa kanya. "Welcome, Dino." Si Dino ay tumakbo, lumipad, at sumakay sa bulaklak na tren. Lahat ng bagay ay masaya, hanggang sa parang hindi na siya makauwi. "Nasaan na ang pinto pabalik?" tanong niya. Ang robot ay ngumiti. "Kapag sobrang laro, nakakalimutan ang pahinga. Tandaan mo, Dino." Sinundan ni Dino ang robot patungo sa portal. Habang lumalapit siya, huminga siya ng malalim. "Salamat, mundo ng imahinasyon," sabi niya. Pagdaan niya sa pintuan, bumalik siya sa kanyang kwarto. Hawak pa rin ang pulang boton. Mga bata, ang imahinasyon ay isang regalo, kaya gamitin ito sa tamang oras at layunin. Masaya ang maglaro, pero mahalaga rin ang balanse. Doon natin tunay na naisasabuhay ang ating mga pangarap. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!